Ayan, magtatanim tayo ulit ng mangga dito sa harapan. Ay, sa unahan pala, sa may kalsada. Ayan, nakapaghukay na si Daddy June ng pagtatamnan ng mangga. Itong nabili naming mangga, ano to, um, kinalabaw. Ayan, kinalabaw. Ilang feet na ba yan, Daddy June? Siguro mga six feet na.
Six.
Six feet. Binigay sa akin nung tindero ng ano, three hundred pesos. Pero ang bentahan niya nasa four hundred. Yan, kasi bumili pa ako ng kalamansi sa kanya. Ayan o. Ayan. Ganda dito sa probinsya, madaming tanim. Lalo na pag medyo binabaha yung lugar. Para mabawasan yung pagbaha. Ayan o. Ayan. Hopefully, mamunga to after two to three years. Sabi nung ano, tindero, two to three years daw, mamumunga na to. Kasi grafted.
Ba't ang tagal?
So, abangan natin.
Ba't ang tagal?
Mabilis lang yun. Mabilis lang yung two to three years. At least may hinihintay tayo. Ganyan lang, tanim lang ng tanim para pagdating ng araw, meron tayong aanihin.
Tama si ninong mo. Oh, naman lalaki ng mangga niyo. Oh.
Ayan, ayan. Susunod, kailangan na naman natin magpa-grass cutter dito. Ang bilis lumaki ng ano eh, ng damo.
Angas ng room ni ate dun ah. Ganda ng ilaw ah.
Oo nga, no? Ayan! Nice one, Daddy June. Makatanim na tayo ng additional na ano, na mangga.
Dito. Pwedeng pumarada dito hanggang dyan. Kasi dito, dito ka lang sa sidewalk. Malambot, matigas to eh.
Bye-bye, everyone.
Goodbye, Arayat T V.